Good morning! Good morning po! Good morning sa inyo lahat. And welcome back sa ating YouTube channel. Nandito na tayo sa Marilaque. Today is Sunday. Ayan, at marami pong mga umaakyat dito sa Marilaque. As you can see, marami tayong kasabay. At ito na naman po, ang linggo po ay araw ng mga kamote riders dito sa Marilaque. Yan, marami po rito mga nagre-racing-racing. Hindi nawawala yan. Hindi naman lahat actually, pero marami. Yung mga rider na pabalik-balik dito. Yung mga may gustong patunayan yata. Ayan, marami yan dito mamaya mga master. Panonoodin natin yung mga kanilang mga pinagagawa dito sa Marilaque. Tingnan natin kung anong mga premyo makukuha nila dyan. So pag-usapan natin yung Marilaque na yan mga master, no. Alam nyo ang Marilaque, kung hindi ako nagkakamali, no, <laughs> simula noon hanggang ngayon, dumoble na, triple o quadruple na nga eh, yung mga rider na umaakyat dito. At grabe yung bilang ng mga ano, yung mga rider na nadidisgrasya dito sa Marilaque. Kasi po, ang dami kasi rito mga rider na mga balasubas eh. So, yan, totoo lang, no. Marami talaga rito yung mga rider na balasubas sa taas sa Marilaque. Yung mga rider na ginagawang racetrack yung Marilaque. Nagpa-practice sila dito sa mga kurbada sa Marilaque. Akala mo naman kagagaling. <laughs> Hindi, totoo. Totoo lang naman. Pabalik-balik eh. Hanggang sa makadisgrasya or madisgrasya sila, yun lang naman yung ano nila dito eh. Feeling na nila nun, mga ano na sila, sikat na sila pag sila ay nagpabalik-balik dito sa ano, sa mga kurbada sa Marilaque. Kahit naman na pinagtatawanan na sila ng mga ano, mga nanonood sa kanila. So ayan, eh, hindi naman lahat ganun, pero marami rito mga pasaway talaga sa taas. Ang malulupit pa nito mga master, yung mga pasaway, eh ano yan, tawag nito, sila pa yung galit kapag napuna. Pero gusto nilang sumikat sila. <laughs> Hindi mo maintindihan eh, no? Ayan, paakyat na tayo. Nandito na po tayo mga master sa, malapit na tayo sa Boso-Boso.
Oy, patay tayo dyan ang aga. Disgrasya. Overshoot mga master. Ayan oh, bago lang. Naku, group ride. Group ride. Naku. May bata pang kasama yata. Ito yung motor oh. Okay lang. Ano nangyari dyan? Ngayon lang. <laughs> Tayo mo. Daming damo. Sayang. May tagas. Dalawa kayo. <laughs> Ayan oh. Okay, nagre-record na. <laughs> Ah, grabe yung mga vlogger dito, mga master. Alam nyo ba yung mga... Ito na naman, oh. Oh. Karera, oh. Grabe, oh. Nakita nyo yun. Ayun yung mga trying hard.
Ayan oh.
Grabe.
Endurance oh.
Dami na naman po mga trying hard dito ng mga karerista. Nakita nyo yun. Alam niyo yung mga vlogger dito? Mga vlogger dito linalagyan ng padulas yung kalsada. Ayan, oh.
Tsaka ano, langis. Tsaka langis.
Yan, yung mga yan, oh. Linalagay nila yan. Ang dami niyan, oh.
Putik, ayan oh, may nalagay silang putik.
Ayan, oh. Ayan, oh, putik, oh.
Kasalanan ng mga vlogger yan.
Buhangin. Isang sakong buhangin yata nilagay dito.
Kaya kami, pumunta kami dito, hindi kami nagpa-vlog, nagpi-video lang kami.
Oo. Yung mga vlogger yan, oh, master, naglalagay ng ano dito.
Video-video lang. Grabe!
Ayun, oh.
Sayang yung pata!
Dami ng mga racing dito.
Pata ng rider.
Yan, ganyan po dito. Kaya ano, tawag nito. Kaya marami na didisgrasya. Kaya marami na didisgrasya dito kasi linalagyan nila ng mga pampadulas.
Oh, yung mga vlogger.
Mga vlogger dito.
Kaya kami, pag pumunta kami dito, hindi kami naglalagay ng ganyan, nagbibideo lang kami.
Oo.
Ito, kita nyo, linagay nila yan, oh, kagabi, oh. Ayan, oh, linagay nila kagabi yan. Ayan, oh. Dami niyan, oh.
Hindi kasalanan ng nature yan ha. Kasalanan ng mga vlogger yan.
Kinuha nila yan. Saan ba nila kinuha kaya yan?
Binunot sa taas.
Binunot yata dito sa mga puno yan, eh. Tsaka to, ayan, oh. Linagay nila yan para may madulas dyan.
Oh, yung putik. Para may madulas.
Ganyan po. Ayun ang sabi ng mga tanga. <laughs> Ayan. Balik-balik kayo dito tapos kung ano-ano naiisip nyo para lang ano, para lang masabing ano, kasalanan ng kalsada.
Iga mo, par. Uy. Uy, tayo tayo, oh. Ah, grabe. Wala mo plaka.
Hoy, dahan-dahan, dahan-dahan. Dahan-dahan lang.
Oo. Patay. Mga lodi. <coughs> Grabe yung ano, kinain niyang linya. Simula dito pala mga ano, mga master, simula pa lang diyan, umano na siya. Lalim mga master, grabe, ang laki ng kinain niya.
Oh. Ito, oh. Grabe ah. Kanina pa pabalik-balik yung ano yan.
Sabi niyo si Rizal, bata ang pag-asa ng bayan.
Oh.
Kabataan daw.
Ngayon.
Yan, si Raulo yun eh.
<laughs>
Pag-asa ba yun?
Balik-balik.
Pasaway yun eh.
Walang kapag-pag-asa dun.
Ayan, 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 ayan.
Ayan, ayan oh. Ano bang clue? Ano raw ang clue?
Ah, ngayon pa lang ilalapag.
Dito, andito po, patay ko pinakamay-ari.
Ang ano, wala na.
Kami meron.
Madami na.
Kaya kami mayroong hanap buhay.
Wala na yung mga nagre-racing, oh. Oh, babangking ka pa, oh.
Ah, nakababangking ka na.
<laughs>
Yan na. Kanina, grabe yung
Bumait to eh. Oh, na. Bumait ah. Na naman yung mga pabalik-balik oh. Ayan na naman yung mga pabalik-balik mga master. Walang kasawaan. Oh, sibak. <laughs> Sinibak oh. Eto na. Eto na po. Nagkakasibakan na dito mga master. Yung ibang mga chill ride, nag-aano na lang eh, tawag ito. Nag-a-adjust. Ito oh. Oh! <laughs> Ah, nakatayo yung motor. Grabe. Ayun oh. Ayun na, ayun na. Tsaka pag December, maaga nila binibigay yung ano, sahod. Malapit, malapit.
Malupiton.
Malupit.
Ayun ang totoo. Tulin, tulin, tulin. Balik siya.
<laughs> Ala, muntik na naman.
Woo! Pieces ka natin. Uy! Uy! Wag idol, wag!
Sabi niya, hindi ako makaporma dito ah.
Hindi yan kulin, cheering yan eh.
Ayun na, ayun na!
Oscar!
Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na. Ayun na oh. Ayun na oh, ayun na oh. Ayun na oh, ayun na oh. Ayun oh.
Oscar! Oscar! Oscar!
Ay, nako.
Oh!
Ano?
Tangina!
Sige,
Sunod balik nun, kalat no.
pagbalik nun.
Hindi yun yun.
Yun yun.
Yun yun.
Yun yun.
Yun yun, master.
Oh, kakagawa lang.
Yun. Aba, nakasapi na sa Girl of Aerox. Oh.
Kakagawa lang ng motor niya. Wawasakin ulit dito.
Ay, bumalik ka!
Ayan oh, bumalik mo.
Oh!
Wow, la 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 la.
Okay lang yan.
Nakakatakot yung mga linyahan nun ah.
Grabe di. Oh, yan oh. Oh, talagang lumalabas sila oh.
Talagang delikado yung dalawang babae na yun ah.
Gusto na ilipat ni Arnel yung katawan pa.
<clears throat> So, yan ang mga ganap ngayon, mga master. Ang daming ano, ang daming naglaro, ang daming naglalaro kanina. Ito yung mga naglalaro kanina dun eh. Yung mga pabalik-balik. Wala na, nagsawa na yata. <laughs> Yung isa, ito, labas na yung ply oh. Wala na yung gulong niya, eh. Labas na yung ply mga master oh. Kintab na. <coughs> Alright. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ayan mga master. So, nakababa na po tayo galing Marilaque, no? Hindi na ako nakapag-video kasi nalobat yung camera, hindi ko napansin. Nandito na po tayo ngayon mga master sa C6. So, yun yung mga kaganapan sa Marilaque. E, kwento ko na lang din para dun sa mga ano. Ang dami na namang ano ngayon, mga pabalik-balik ng mga rider sa taas. Grabe. At syempre, hindi nawawala yung disgrasya talaga dyan. Lagi namang meron, kahit na mga nagmamatulin lang yung mga rider. Yung iba kasi hindi nag-iingat eh. So, ganun pa rin naman, no, mga master. Yung mga pabalik-balik, yun din yung mga nakikita ko dati. Yung iba nga dun, mga ano na eh, mga wanted na sa HPG, sa kapulisan ng Tanay. Kaso lang, ang ginagawa nila, pag may pulis, nagtatago na sila. So talagang mga lawbreaker eh, no? <laughs> Tapos pag nag-alisan na yung bantay, tsaka sila maglalabasan, tapos maglalaro ulit. So yun yung ano. Eh syempre, hindi naman sila mahuhuli ng mga nagbabantay kasi during the time na merong bantay doon, eh wala naman sila. Nandun sila sa mga tabi-tabi, nagtatago. Pag alis ng bantay, tsaka sila magpapabalik-balik. Sila-sila pa rin, mga master. Sila-sila pa rin. Pabalik-balik, buong maghapon. Walang kasawaan. Ewan ko ba kung anong napapala nila doon sa pag-ganon-ganon. Ako, di rin siguro kung nag-e-enjoy sila sa ganon. Siguro kung iisipin nila, marirealize nila, wala naman silang mapapala sa pabalik-balik doon eh. Pasikat o feeling nila siguro sikat sila, ganun lang naman. Nagsasayang ng gasolina, nag-uubos ng gulong, pagod, yun ang napapala nila dun eh. Nakakatawa nga minsan mga master talagang yung iba feel na feel talaga na ano eh. Kala mo kumakarera talaga sila eh. Wala, ganun pa rin. Paulit-ulit lang yung senaryo sa Marilaque.
At dumami yung ano ha, mas marami mga rider. May mga nakausap akong mga rider na mga bago lang umakyat dyan. Yun nga, yung iba natatakot na umakyat kasi doon nga dahil sa mga napapanood nila sa ano, social media, yung mga rider na nagkakare-karera dyan. Kanina may nakausap ako na first time niya lang umakyat, nanood-nood na rin siya. <laughs> O ano yung mga ginagawa ng mga riders. So, natatawa-tawa rin siya sa mga ano nangyayari. Bakit daw pabalik-balik yung mga yun? Wala lang. Maganda sana kung malalaman natin yung side, no? Bakit gusto <laughs> nilang pagpabalik-balik sa ganun. Ayun, yung iba wanted na. Ayun nga, gaya na sinabi ko, yung isang rider na wanted na sa mga kapulisan dyan, HPG. Ang ginawa kanina, nag-ano lang eh, yung motor niya, hinubaran lang eh. Kumbaga tinanggal lang yung pintura, yun yung fairings para ano, para hindi makilala. Pero siya pa rin yun eh. O, syempre, lagi natin nakikita yan simula nung ano, nagpapabalik-balik siya. Ganun pa rin ang ginawa, pabalik-balik pa rin. Nakakaumay na nga mga master eh, panoorin. Grabe. So yun, wala naman ano bang napala natin sa pag-akyat doon. Ano lang tayo, no? Nanood-nood. Video-video, syempre. Diyan naman sa Marilaque, ang panalo lagi dyan mga master. Alam niyo kung sino panalo dyan kapag umakyat? Yung mga content creator lang naman eh. <laughs> Kasi yung mga content creator, ano eh, tawag nito, kumikita dyan. Oo, sa totoo lang. Kumikita naman dyan pag nagbibideo, lalo na pag nagtitrending yung video. Malaking kita talaga. So, yung mga kamote, yun yung mga ano nila, yun yung mga actor nila <laughs> na hindi binabayaran, di ba? Ano yun, kusang loob na ginagawa ng mga kamote riders. <laughs> Kung walang kamote riders, mga master, walang vlogger dyan. Oo, totoo yun. Kung walang mga kamote riders na nagre-racing-racing, walang mga vlogger dyan na ano, na kukuha ng mga semplang na video. Eh kaso lang yung mga kamote riders, ayaw nila maglumubay eh. Talagang gusto nila, ganun yung ginagawa nila eh. Eh syempre, nandiyan yung mga vlogger kasi yun ang content nila eh. Wala naman tayong magagawa dyan. Oh, ang tanong, sino nagbe-benefit? Syempre yung mga content creator sa Marilaque, kumikita.
Kaso yung iba nagagalit sila sa content creator, yung mga nagko-content dyan. Ewan ko bakit sila nagagalit. Diba? Hindi ko alam kung naiinggit or basta. Kasi hindi naman sila ginagalaw ng mga content creator. Nagbibideo lang naman yung mga content creator dyan eh. Pero yung iba galit na galit sa mga content creator. Lalo na yung ibang photographer dyan. Galit na galit sa mga content creator. Hindi naman sila pinakikialaman. <laughs> Nakikita kasi nila yung mga content creator kumikita. O, yun lang. Tingin ko yun lang ang dahilan kaya bakit sila nagagalit sa mga content creator. Eh kung ano, kung ganun pala eh, nagagalit kayo sa content creator, edi kung ayaw nyo magkaroon ng content yung mga content creator, edi huwag kayo maglaro dyan, di ba? Ganun lang naman kasimple yun eh. Tigilan na yung pangangamote. Sigurado yan. Pag tinigilan nyo yung pangangamote, mga content creator, di rin naman titigil yan eh. Ganun pa rin naman gagawin nun eh. Magko-content pa rin naman yun eh. Wala pa rin mababago. Ganun pa rin ang content, di ba? Wala. Eh, yung iba, nonsense na rin eh. So, yun ang napansin ko dyan, mga master, sa pag-akyat natin sa Marilaque. Kasi syempre, may mga nakakausap din naman tayo dyan, no? Kung ano yung ganap. Yun nga yung mga ganap ngayon.